Walong drug suspect ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Negros Occidental, Surigao City at Mountain Province. Milyon-milyong pisong halaga naman ng iligal na droga nasabat. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit thirteen point seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng San Carlos City Police sa San Carlos City, Negros Occidental. Naaresto sa operasyon ang dalawang drug personality na pawang mga tulak umano ng droga. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money, kotse at mga drug paraphernalia. Nasa kote ang mahigit thirteen point two million pesos na halaga ng umano'y shabu sa anti-illegal drugs operation ng P D E A Region thirteen sa Surigao City. Kalaboso ang tatlong high-value individual target na mga tulak ng droga. Narecover din sa mga sospek ang boodle money, mga cellphone, sasakyan at mga gamit sa droga. Mahigit one point nine million pesos naman na halaga ng hinihinalang marijuana ang nasamsam ng P D E A Cordillera sa interdiction checkpoint operation sa Mountain Province. Kalaboso ang tatlong sospek na mula pa sa Teresa Rizal. Nakuha rin sa mga sospek ang sasakyan, personal na gamit at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.